Sa school ng anak ko, sinundo ko yung school. Ah, sinundo, <laughs> sinundo ko yung anak ko sa school, hindi sinundo ko yung school. Ayan, oh. Ayan, 'di ba napakalaking surroundings ng paaralan nila. Napakalaki talaga dito. Ayan. Ayan. Dito, 'di ba? Oh. Ang daming bata. Ayan. Andito ako ngayon sa school ng anak ko, dire sa Santo Tomas. Yan ang mga school nila. Mga paaralan nila dito. Ayan. Ayan. Dito banda. S T A po andito. S T A department papunta ron. Yan. Yan doon. Oh, so. Ayan na po.
Ano ko makasulod?
Ayan na po siya, oh. Teka, nag-video muna ako.
Ano ko makasulod?
Di, nagpagasolina pa ako nung nag-chat ako sa'yo kanina. Kamuntik na ako mahubsan. Ayan, oh. Ano ngang mayroon ngayon?
Wala lang.
Ba't ang daming ano, ano, mga, mga S T S?
Mga S P S. S P S.
S P S daw ang nandyan. Naglalaro, naglalaro sila. Ayan, oh, ayan. Di ba napakalaki, napakalaki masyado ang ano, playground ng ano, ng playground ang tawag dyan, ah.
Playground. Wala playground.
Anong tawag dyan?
Ano man na? Ground sa man na.
Uh, ground. Na may nagplay, di ground na din.
Di mo guna ba?
Ano, may nagplay, oh, may nagvolleyball, ah, may nag-something.
Alangan. Labo ng area.
Ayun, yun, di playground na rin.
Court man to dito. Nadara ka field.
Ayun, ayun, ayun. Di ba ang laki?
Kalta, bago pa ka rin.
Tiod na. Ang laki masyado, diri ah. Yan. Yan. Ayan, oh. Dito nag-aaral ang anak ko ng S T A.
Ii.
Ayan, S T A. Ayan po, nakatutok sa signboard. S T A.
Tama na, tama na, tama na.
Ayun, oh. Ipapunta muna doon, video. Long video kasi, long video ang kailangan ko. Hindi, hindi pang reels.
Tama na. One minute na mabot siya.
Dili, pang long video for, for ang sa long video.
One minute sobra na mabot siya, oh. Oo, two minutes na na.
Ito po ang attire attire ko. Oh, ibak daw, dagoy na ako dito ka sa layo. Dito sa layo. Dito ka sa layo. Palayo pa.
Tara na.
Yan ay itong attire ko ngayon. Napakainit ko.
Madunggan ba di ka nakalayo mo?
Ha?
Madunggan.
Yan, ang attire ko. Mainit. Ikaw mag-istorya ka. Ikaw mag-edit.
Ano ka istorya?
Ayan. Ikaw mag-istorya.
Tama na. <laughs>
Yan.
Yan na, bye na.
Sa school ng anak ko, sinundo ko yung school. Ah, sinundo, <laughs> sinundo ko yung anak ko sa school, hindi sinundo ko yung school. Ayan, oh. Ayan. Di ba napakalaking surroundings ng paaralan nila. Napakalaki talaga dito. Ayan. Ayan. Dito, di ba? Oh. Ang daming bata.
Ayan. Andito ako ngayon sa school ng anak ko, dire sa Santo Tomas. Yan ang mga school nila. Mga paaralan nila dito. Ayan. Ayan. Dito banda. S T A po andito. S T A department. Papunta ron. Yan. Yan doon. Oh, so. Ayan na po.
Ano ko sulod?
Ayan na po siya, oh. Teka, nag-video muna ako.
Ano ko sulod?
Di, nagpagasolina pa ako nung nag-chat ako sa'yo kanina. Kamuntik na ako mahubsan. Ayan, oh. Ano ngang mayroon ngayon?
Wala lang.
Ba't ang daming ano, ano, mga, mga S T S?
Mga S P S. S P S.
S P S daw ang nandyan. Naglalaro, naglalaro sila. Ayan, oh, ayan. Di ba napakali, napalaki masyado ang ano, playground ng ano, ng playground ang tawag dyan, ah.
Playground. Wala playground.
Anong tawag dyan?
Ano man na? Ground sa man na.
Uh, ground. Na may nagplay, di ground na din.
Di mo guna ba?
Ano, may nagplay, oh, may nagvolleyball, ah, may nag-something.
Alangan. Labo ng area.
Ayun, yun, di playground na rin.
Court man to dito. Nadara ka field.
Ayun, ayun, ayun. Di ba ang laki?
Kalta bago pa ka.
Tiod na. Ang laki masyado, diri ah. Yan. Yan. Ayan, oh. Dito nag-aaral ang anak ko ng S T A.
Ii.
Ayan, S T A. Ayan po nakatutok sa signboard. S T A.
Tama na, tama na, tama na.
Ayun oh, ipapunta muna doon, video. Long video kasi, long video ang kailangan ko, hindi hindi pang reels.
Tama na. One minute na magud siya.
Dili pang long video for, for ang sa long video.
One minute sobra na mabud siya, oh. Oh, two minutes na na.
Ito po ang attire attire ko. Oh, ibak daw dagoy na ako dito ko sa layo. Dito sa layo. Dito sa layo. Palayo pa.
Tara na.
Yan na itong attire ko ngayon. Napakainit ko.
Madunggan ba di ka nakalayo nimo?
Ha?
Madunggan.
Yan, ang attire ko. Mainit. Ikaw mag-istorya ka, ikaw mag-edit.
Ano ka istorya?
Ayan. Ikaw mag-istorya.
Tama na. <laughs>
Yan.
Yan na, bye na.